Ayan guys, pauwi na tayo. Uh, medyo mabisin na yung buksit natin. Uh, pauwi na tayo guys. Yan. Ito pala yung nakaraan guys, yung kinuliglig namin, no? Yung tinaniman. Noon sa dulo. Hanggang dyan. Yung kiluliglig namin ni Para Limon. Tanim yung ginawa nila ngayon guys, hindi yung direct seeding sa boss namin yan. Yan, uwi na tayo. Eh, itsura mo nga eh. Uh, padungdungrit tayo apo. Sika tayo mga farmers nagdungrit. Yan. Na tayo. Lakad na tayo. Yan o, hanggang dyan yung kinuliglig namin. Yan. Okay, thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless us all. Alright. Choo.